Sa Pilipinas, ang pagbili ng tuwalya ng baka o ox tripe ay isang karaniwang karanasan sa mga palengke at tindahan ng karne. Ang tuwalya ay isa sa mga bahagi ng baka na karaniwang ginagamit sa pagluluto ng iba't ibang lutuin tulad ng sinigang, kare-kare at papaitan. Sa pagsusuri ng proseso ng pagbili ng tuwalya ng baka sa Pilipinas, mahalaga ang pagtuklas sa mga palengke at tindahan, ang proseso ng pagpili at pagtingin sa kalidad ng produkto, ang pakikipag-ugnayan sa mga tindero at ang pangkalahatang karanasan ng pagtangkilik ng lokal na produkto. Ang pagtuklas sa tamang lugar upang bumili ng tuwalya ng baka ay ang unang hakbang sa proseso ng pagbili. Sa Pilipinas, maraming mga palengke at tindahan ng karne ang nag-aalok ng sariwang at dekalidad na tuwalya. Ang mga tanyag na palengke tulad ng Dampa sa Metro Manila, Carbon Market sa Cebu City, at Taboan Market sa Davao City ay ilan lamang sa mga pook kung saan maaaring makakuha ng sariwang baka tuwalya. Bukod sa mga palengke, maaari ring makakita ng tuwalya sa mga supermarket at tindahan ng karne sa buong bansa. Kapag natagpuan na ang tamang lugar, mahalaga ang pagtingin sa kalidad ng tuwalya bago bumili. Ang tuwalya ng baka ay dapat na malinis, walang amoy, at walang mga hindi kanais-nais na bahid o sugat. Mahalaga rin na tignan ang kulay at tekstura ng tuwalya. Ang mga tuwalyang may kulay na puti at mayaman ang tekstura ay karaniwang mas mabuti sa kalidad kaysa sa mga madilaw o may mga spot. Sa pagpili ng tuwalya, maaaring magtanong sa mga tindero upang makakuha ng impormasyon tungkol sa produkto. Ang mga tindero ay maaaring magbigay ng impormasyon tungkol sa presyo, kung paano ito ihahanda, at mga kaugalian sa pagluluto nito. Ang pakikipag-ugnayan sa mga tindero ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng karanasan sa pagbili at pagluluto ng tuwalya ng baka. Sa pangkalahatan, ang pagbili ng tuwalya ng baka sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng transaksyon kundi isang karanasang kultural at sosyal. Ito ay isang pagkakataon upang masuri ang lokal na kultura at mga tradisyonal na pagkain. Ang mga mamimili ay maaaring makipag-ugnayan sa iba't ibang tao habang nasa palengke o tindahan na nagbibigay daan sa kanila upang makakuha ng mga karagdagang impormasyon at karanasan. Sa huli, ang pagbili ng tuwalya ng baka sa Pilipinas ay isang mahalagang bahagi ng kultura at pagkain ng bansa. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga palengke at tindahan, pagpili ng dekalidad na produkto, pakikipag-ugnayan sa mga tindero, at pangkalahatang karanasan ng pagtangkilik ng lokal na produkto, ang proseso ng pagbili ng tuwalya ng baka ay nagiging hindi lamang isang gawain ng pang-araw-araw na buhay kundi isang pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng Pilipinas.